Yeah. Yeah. Para po to kay Ma'am Tess. Gag Gaggong rapper daw po. Nagre-request.
Wala.
Kay sakit namang isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Sa tuwing makikita kitang kasama siya, pinipikit ko ang aking mga mata. Sa sa gabing kasama mo siya, <laughs> halos di ako makahinga. Ah, ah. Inakap ko ang bote ng tequila. Nagmumukmok sa ibabaw ng lamesa. Minagjeje mo. <laughs> Hindi lang makasama. Ano ang hindi nalagay, hindi mapalagay. Ano <laughs> nasasaktan kapag hawak niya kamay. Sa kanya sa tanghali, sa akin sa kagabi. Pagdilat sa umaga, uy, wala sa kasatabi. Meron kahati. <laughs> Gusto ko sana kan maka... Shit, nasa na tayo?
Iisa,
Kahit merong iba, hindi tama ang ginagawa, sinta.
kahit
Basta ba'y makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya. At wag nang mangamba kahit sabihin na kalimutan ka. <laughs> Di ko to. Babot nga nung tape measure ay yung ano, metro. Basta ba'y makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya. Wait, rehearse! Ang magmahal na ganito, kung sino bang pinili mo, di makuha ng loob. Hanggang ganun na lang ba? Kailangan ko Nasa puso mo.
ito.
Mamamayari sa pag-ibig no, ang sakit sa tenga.
Pag ladies song na lang tayo.
Shit! Wait lang! Ba't na puso ito'y aminin? Shit! O, ano po sa mga tao po, nandun sa kanto, flip top na to, friend!
Jen, mukha kang...
Okay! Mukha kang albularyo!
Ikaw kunyari si Neneng B. Dali. Pau. Unan ka ba? Bakit? Wala lang. <laughs> Boom!
Bigay mo na, Zen!
Ikaw na, boy! Siya nga si Neneng B.
Ay! Neneng B!
Pau!
Ay, Pau ba? Pau! Baliw ka ba? Bagay eh!
Boom!
Ay, ang ganda niya in fairness.
Ikaw naman!
Picture.
Picture daw.
Picture, gandahan nyo.
Wait lang.
Ang taray!
Makasama lang kita.
Makita.
Kit kapit. Dapat ganito.
Ikaw nung ito, ay, wala, wala, wala.
Mali, mahirap ang rin isukop. Hindi maintindihan paano yung paano may H sa dulo. Ang masusuot may X X imbis na S.
Tangina kasi, Jejemon!
Stop.